Ka-Brightside, may mali sa pangalan mo sa PSA, pero ginagamit mo na to sa lahat ng ID at dokumento. Pwede pa ba yung gamitin para sa passport? Ang sagot, depende sa klase ng mali at kung ano ang nakasulat sa PSA birth certificate mo. Kung minor spelling lang ang mali, tapos consistent ka namang gumagamit ng isang version ng pangalan, kailangan mo pa rin ipaayos yan sa local civil registry. Hindi sapat na ginagamit mo na siya sa lahat. Halimbawa, ang nasa PSA mo ay John, pero ginagamit mo na sa school, ID at trabaho ang John. Kung ganyan, kailangan mo ng a petition for correction of clerical error sa LCR under RA 9048. May mga kailangan kang dalhing supporting documents para patunayan ang tamang spelling na ginagamit mo talaga. Kapag na-correct na yan at na-endorse sa PSA, doon ka palang pwedeng gumamit ng updated PSA sa passport application. Pero kung hindi mo ito aayusin, possible kang ma-deny sa DFA. Kasi DFA only honors what's written in the PSA. Hindi nila tinatanggap ang "ginagamit ko na kasi yan" bilang valid na rason. Ako si Miss Brightside, ang chismosang may purpose. Mag-comment ka kung may tanong ka pa at i-follow mo ko for more passport tips.